Pasok ka nga, pasok pati. Pasukin mo yan. Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pwede? Anong atraso niyan ni ate?
Naiinggit.
Oh, anong kapangyarihan mo? Mangkukulam ka? O ano lang, naturuan? Ha?
Naturuan lang.
Sino nagtuturo sa inyo?
Buti pa to.
Oh, eh bakit kailangan yung maggaganyan? Ha?
Ano?
Hindi, kung naiinggit kayo sa tao, dapat maging inspirasyon yung tao kasi nagsusumikap yan eh. Kayo, magsumikap din. Ganun lang yun. Eh kung ikulong kita sa bote, te, mas mataas sa antas ko sa'yo. May magagawa ka, te. Di nagka-perwisyo pamilya mo, te. Kasi ikukulong kita sa bote para maramdaman mo yung ginagawa nyo rin sa kapwa. Hindi ako nakikipagbiruan sa inyo. Kahapon pa kayo dalawa eh. Hindi ako nakikipagbiruan. Manggagamot ako, matagal na. Huwag niyo ako subukan kasi babalik ko sa pamilya mo yan. Nang magkanda leche-leche buhay nyo. Itapon mo yung karunungan mo na yan. Itapon mo. Simula ngayon, te, mamuhay ka ng maayos, ha? Ha? Mahal na Birhen ng awa. Ayan ang mahal na Birhen, no? Nakikita mo? Ha? Ha? Humingi ka ng tawad dyan.
Patawad po. No?
Huwag ganun, te.
Nga po ako sa tao.
Magpapasko na. Magmahalan tayo. Si Ate Becca, tsaka yung pamilya na yan, di na kayo naaawa din. Pare-pareho lang tayong dukha. Lahat tayo hirap, hikahos. Ha? Ako hindi ako masamang tao, te. Pag kung ako'y masamang tao, sinilid na kita sa bote, nakikiusap lang ako sa'yo. Hindi yun panakot. Gagawin ko talaga yun kung gugustuhin ko. Marami akong way. Kaso hindi ako masamang tao. Ginagawa ko lang yan sa mga taong wala na talaga. Eh kaso kayo, hindi naman kayo ganun eh. Huwag ganun, ha? Hanggat nakikiusap ako, makikiusap. Magkakaintindihan tayo.
Oo.
Nakikita mo ang uri ng kaluluwa ko kung ano?
Oo.
Anong nakikita niyo po?
Meron kang pakpak.
Sino yung nasa harapan mo ngayon?
Si Mama Mary.
Hindi kayo natatakot dyan, ha?
Natatakot naman.
Respetuhin niyo yung Diyos. Mahal kayo ng Diyos, mahal tayo lahat. Wala, mangkukulam ka man, manggagaway, manggagamot, ano ka man, normal na tao, mahal tayo ng Diyos. Hanggat maaari, ayoko ng ganyan, namamarusa. Binigyan ako ng kaparusahan ng Diyos para sa mga taong suwail. Naikaintindihan tayo? Paano pag binalikan nyo pa yan uli, paano?
Oo. Sisilid mo na kami sa buo.
Hindi ako nakikipagbiro sa'yo, te. Hindi isisilid ko kayo sa bote, papasok ko kayo sa impyerno. Gusto mo makita impyerno, buksan ko? Ha? Gusto mo buksan ko?
Wag na.
Pakibukas ang impyerno. Ayan, no? Teo, tingnan mo. Ayan, silip ka. Silip ka, sumilip ka. Ano nakikita mo?
Apoy.
Ano pa?
Mga demonyo.
O, ano pa? Ano pa yung nandyan?
Ay,
Ano pa? Sige, tingnan mo. Tingnan mo, gusto mo mapunta dyan? Ha?
ayoko.
Ha? Pinakita ko na sa'yo, Teo. Gusto mo buksan ko pa lalo? Ha? Paikot? Paikutin ko sa kung saan ka nakatayo? Kasi hindi ako nagbibiro. Totoo yan. Te, hindi ilusyon yan. Yan ang impyerno. Gusto mo makita yung kung sino naghahawak dyan? Ha? Kasi baka matakot ka lalo pag nakita mo yung tunay na itsura nung naghahawak dyan. Tigilan nyo yan, ha? Tigilan nyo yan, ha? Alisin nyo nga. Alisin nyo yung nilagay dyan. Alisin nyo yung usog. Alisin nyo yung usog na yan. Pakialis. Sa ulo hanggang paa. Pagpag. Pagpag. Pasok ako sa bahay mo, ha? Pasok kami sa bahay mo. Gulat ka ba? <clears throat> Ha? <clears throat> Wasak ko poder mo, no? Nawasak ko ba poder mo? Ha? Huwag ka nagpo-poder. Popoder ka, ama namin. Tapos gumagawa ka ng masama. Popoder ka pa, ba Ginoong Maria? Ha? Hindi ganun. Hindi ganun lang pagpopoder, ha? Paggagawa ng masama.
Dali. Sabi ko sa inyo, huwag nyo nang ulitin yan. Binalikan nyo pa, ha? Kayong dalawa talaga, oo. Huwag ganun. Nagtitinda na nga yung tao eh. Mabait yan. Parang magulang ko na rin yung pare-pareho yan, pamilya. Ako hindi ako masamang tao, hindi rin ako masamang manggagamot. Natulong pa nga ako eh. Tulong pa ako sa kapwa ko. Walang-wala rin ako, natulong pa. Naloloko pa nga eh. Ako'y hindi ako naghahangad ng kayamanan sa lupa. Ang hinahangad ko yung kaluluwa ko makarating sa dapat makarating. Maawa kayo dyan. May edad na rin yan. May edad na tayo pare-pareho. Sa inyo bumalik yan. Sa anak mo bumalik yung ginagawa mo. Kawawa ka lang. Alam mo ba lahat ng binabato natin na pangit sa mundo, bumabalik lang? Ha? Hindi mo alam yan? Ha? O tingnan mo, papakita ko sa iyo yung langit ha. Tumingala ka nga. Pakita ko sa iyo yung langit ngayon. Ayan oh. Oh, ayan, ayan, ayan. Sino yan? Ha? Oh, ano itsura ng langit? Sige, i-describe mo.
Alam,
Oh, sige, tingnan mo pa. Anong meron? Maganda ba para subdivision? Ha? Oh, di ba?
maganda.
Oh, sige, describe mo po. Sige, describe mo para makita mo kung gaano kaganda yung hahantungan ng kaluluwang mabuti.
Ang ganda yung langit.
Maawa tayo pare-pareho. Napakaganda ng lugar na yan. Wala ka bang nilalagay pa sa ano pa dyan, sa katawan yan? Wala na ha. Simula ngayon, magsisi ka, humingi ng tawad.
Tawad po sa ginawa ko.
Patatawarin kita ha, pasensya na rin. Hindi kita iistorbohin kung hindi ka nang nananakit ha.